So guys, for today's video, mo ni hanap buhay namo diri, guys. Mamugha para makasapi. Kay way binugha, wa po'y sapi. Usa kadaghan nato, bayaw?
Yun.
Malaki ang bigkis.
Tag 100.
100 ang isang bigkis.
Bangan. Parimok di ay.
Oh guys, 100 daw isang bigkis. Nakabigkis ako ng 5, 500 na. Dali lang pala pira dito. Ang taga-bukid lagi maka-relate ani, guys.
<laughs>
Binugha.
Tawa ninyo ay dako. Sige nila ko niya ipamugha aron makapahumang kambal.
Importante man nato kay Oo.
<laughs> Sa kuwa man sila makata kambal. Kapit mga kintagaan nila alawang. Kuwa mamugha na ko.
Sigurado kay kadaghang kahoy.
<laughs> Kuha ng pamana.
Ha?
Kung pamana. Aw nan tansanan pamana. Mahugok ba?
Nakakuha na tayo ng isang bigkis. Maghapon.
Ito nang 40 kang bambe.
40 yung isang bigkis? Kay Bambe?
Slakaan pamana.
Ngayon guys, paslakan pa ni para tumigas. Di sa mga kuan. Di maghiwalay. Ganito yan, oh. Kailangan mapaslakan ito para tumibay.
Okay. 1-0. Guys, makabinta na sa bayan. Na isang piraso kay aron na makapalit og ginamos.
Pagawa ng tao.